Hello, good evening po sa ating lahat. Kwentuhan po tayo. Um, nandito nga po ako sa Saudi Arabia kasi karamihan sa atin, sa Pilipinas, pag first timer talaga, parang natatakot sila, kinakabahan. Kasi hindi natin hindi po talaga maiiwasan yung kabahan ka talaga kasi, um, siyempre first timer natin, di ba? <laughs> Siyempre, hindi natin alam kung ano dapat natin gawin. Magulo, magulo yung isip natin. Siyempre iniisip natin na baka saktan tayo ng amo natin, baka, baka pagbuhatan tayo ng kamay. Siyempre hindi natin yan maiwasan talaga. So, ang gusto ko lang iparating or advice sa mga first timer, huwag kayong matakot. Hangga't may Panginoon tayo, hindi tayo pababayaan yan. Ang mahalaga, lagi tayong manalangin sa Kanya, tapos huwag natin kalimutan yung lahat ng bagay na ginagawa natin dito sa mundo. Lahat ng yan ay kailangan natin ipagkatiwala kay God kasi siya lang ang nakakaalam kung ano yung, yung mangyayari sa buhay natin. Siyempre, ang isipin na lang natin para sa pamilya natin. Kasi ako, iniisip ko talaga noon na okay na, sabi ko sa sarili ko, mag-a-apply abroad ako. Kasi dati, takot na takot talaga ako eh, mag-abroad kasi sobrang natatakot ako. Siyempre that time, ilang taon pa lang ako noon eh, tapos first timer pa ako. Nakakatakot po talaga. So hindi po talaga yan, hindi mo talaga yan maiwasan sa mga first timer kung ano yung iniisip nila. Siyempre ang daming gumugulo sa utak nila kung matutuloy ba sila o hindi. Advice ko lang, um, kung para naman sa pamilya, lagi first manalig sa Panginoon. So kailangan pag umalis ka, kailangan na, na andoon yung tiwala mo kay God. Sabihin mo na lahat ng to gagawin ko. Dahil alam ko, hindi ako natatakot, dahil alam ko nandyan si God sa tabi ko at nag, siya lagi ang kasama ko. So, that time, hindi ako natatakot. Sabi ko nga sa sarili ko noon, di na baling mamatay ako kasi nga kapag bu- kung hanggang saan yung buhay natin, nasa Pinas man tayo o nasa abroad, kapag time na, na talaga natin na nakunin ni Lord, so wala na tayong magagawa, di ba? Kaya iniisip ko na lang talaga na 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 kapalaran na lang talaga. Sabi ko, uuwi naman akong buhay o patay, wala akong magagawa kasi hawak ni God ang buhay ko. Kaya hindi ako natatakot, natatakot talaga kasi alam kong si God ang nakahawak at nakabantay sa akin. Kaya kung ako sa inyo, magtiwala lang kayo. Tapos makukuha niyo yung mga pangarap niyo sa buhay. Ganun lang kadali. Magtiwala lang talaga sa taas. Salamat!